Ang laking biya mga idol. Ang laking biya mga idol. Putrek, akala ko dalag. Akala ko dalag. Ang laking biya oh. Woo! <laughs> Laki. Mga idol, for today's video, mamimingwit kami ngayon. Pulong malaki sa paring Emitters at si Kuya Moise. <laughs> Shout out sa inyo, shout out. Dito kami sa Pulong Malaki. Update na lang mamaya mga idol. Sana marami mahuli. Hipon ang pain natin na naman. Kunti lang ang hipon, kailangan magtipid. Wala kaming huli ah. Oh, paring Emitters. So yung mga idol, update, update na lang. Love you. Una, try natin. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Bagsak natin. First. First cut sana malaki. Hinila na. Yes. Kaso biya. First cuts, biya. Late. Game. Pangalawa. Pangalawang hagis. Yun. Huli mga idol. Ayungin. Yes. Pangatlo. Dugong mga idol. Pag ganito, tapon to eh. Oh. Hagis. Yun, hinila mga idol. Tuloy mo lang, ayungin. Yes. Woo! Ayungin. Yee! Next, hagis ulit. Mga idol, di ko na alam kung ilang hagis na to. At least may nahuhuli. Pagmasdan nyo mga idol. Pag ito hinila, huli yan. <laughs> Kinagat na. <laughs> Laki mga idol. Oh, biya, di ba? Napakasimple na naman. May nakita na naman akong biya sa bato. Hulihin natin yan. Tingnan mo. Kung ko lang kung kita nyo ah. Sabihin nyo lang kung di nyo kita. Papakita ko sa inyo. Ayan na, kinagat na. Oh, idol, kinagat na. Kita nyo naman, di ba? Oh. Oh. Huli na naman. <laughs> Hmm, di ba? Hello. Ayan ang huli ko. Di ba? Kita nyo. Ayungin biya. Update lang. Ang laking biya mga idol. Ang laking biya mga idol. Putrek, akala ko dalag. Akala ko dalag. Ang laking biya oh. Woo! <laughs> Laki. Mga idol, alas tres na. Pauwi na kami. Update sa huli mga idol.
Yan lang huli namin.
Ay, panlimos.
Oh.
Boy.
Pahuli oh, tropa. Hindi kita.
Ako panlimos na sa bangka.
Mayroon kaming nakitang kangkong. <laughs> Ito, libreng kangkong, libreng ayungin, saan ka pa? <laughs> Bayabas na lang, kukunin na lang sa kapitbahay. Uy.